Hello guys! So welcome back to my vlog. So for today's video, ito mag-share lang ako tungkol dito sa nakita naming problema at na-solve namin problema rito sa Nissan Xterra 2015 model. Actually, ang problema nito mga idol, kapag ka iniikot tong steering, kapag ini-steer tong steering wheel, umuungot siya. Umuungot ng, alam niyo ba yung batang makulit? Yung humingi ng candy na tapos din yung mabigyan. Parang ganun. <laughs> But actually, umuungot siya ng parang ganun yung tunog niya. So, diniagnose namin, ang nakita namin problema itong ganito. Ito. So, ito yung pinalitan namin rito. Actually, ito ang tawag namin dito ay steering dust cover seal. Pero dito sa kanyang ito. Dito sa kanyang tawag dito, yan, part number, ang nakalagay lang ay cover assembly. Pero ito ay steering dust cover. So nakita namin problema rito, lumuang na yung butas nito. Ayan, ito. Ito. Lumuang na yung butas dyan. Kapag umiikot na yung steering shaft dito, so yun na yung nagko-cause ng kanyang ingay. So pinalitan namin to at ito na yung resulta. Pag ini-steer mo na yung steering, wala na yung makulit na bata na gusto ng lollipop. <laughs> So yun lang mga Lodi, sinare ko lang para just in case ma-encounter nyo rin yung may ganun din kayong problema na umuungot kapag ini-steer. So check nyo rin muna itong mga dust seal cover nyo, baka ito lang din yung sira. So yun lang. So thank you for watching. Alex Villostas at your service. So see you on my next vlog. Don't forget to like and subscribe to my channel. And hit the notification bell para updated ulit kayo mga Lodi. So till next time.